Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang pinakahuling inilabas na injury update patungkol kay Paul George. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging preseason game ng Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors. Kagaya nga mga katrops, last season ay hindi pa rin nga talaga tinatantanan ng problema ang kupunan ng Philadelphia seventy-sixers dahil sa naging laro po nila kahapon kontra sa Atlanta Hawks ay nangyari na nga ang pinakakinakatakutan nila na mangyari sa kanilang superstar na si Paul George matapos itong magtamo ng hyperextended knee injury sa isang play dito. Kaya agad na nga siyang inilabas sa kanilang laro at hindi na pinapabalik pa. Sa ngayon nga ay inoobserbahan pa nila ang kalagayan ng tuhod ni George para malaman kung gaano siya katagal hindi makakapaglaro para sa Philadelphia seventy-sixers at kung kailan siya makakabalik sa kanilang lineup. At ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita, medyo hindi nga maganda ang pagkaka-hyperextend ng kanyang tuhod laban sa Atlanta Hawks. Sa katunayan, possible nga daw po na mawala ito sa seventy-sixers ng dalawang hanggang sa apat na linggo para makapag-fully recovered siya sa kanyang injury at makapaglaro siya ng walang iniinda sa kanyang tuhod. Ibig sabihin, malaki nga ang posibilidad na hindi siya makapaglaro sa kanilang regular season opener at sa kanilang mga unang laban ngayong taon. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging preseason game ng Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors. Nabigo nga nga katrops, ang Lakers sa kanilang pang-apat na laro sa preseason matapos silang matalo ng Warriors sa score na one eleven to ninety-seven. Hindi nga dito naging sapat ang naitala ni Anthony Davis na twenty-four points at twelve rebounds at ang nagawang nineteen points off the bench ni Dalton Knecht gayong masyadong ang nag-struggle ang opensa ng iba nilang mga manlalaro. Bukod rin nga dyan ay sobrang nahirapan rin naman nga sila na madepensahan ang mga players ng Warriors na pinangunahan ni Moses Moody na gumawa ng twenty-one points, Draymond Green na nagtala ng ten points at ten rebounds, Jonathan Kuminga na kumuha rin naman ng eleven points, at higit sa lahat si Stephen Curry na nagtala rin naman ng sixteen points, five rebounds at six assists. Kaya maging ang head coach nga mga katrops ng Lakers na si J J Redick ay hindi nagustuhan ang ipinakitang performance ng kanyang mga players lalo na pagdating sa opensa, inside defense at pagdating sa rebounding.
Masyado nga daw ditong malamaya ang kanilang mga manlalaro na dapat nilang ayusin sa kanilang mga susunod na laban kung gusto man nila na manalo. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.